Gusto mo rin ba matuto mag muscle up? Muscle up. Muscle up sa rings. Ganito lang ginawa ko na. Unang ginawa ko, pinractice ko false grip. Saka ganito, false grip. Ito yung false grip. Yan, ganyan. Ganyan, hold ko lang. Lagi ako nag-hold. Practice mo lang lagi, araw-araw. False grip, nakaganon ka sa rings. Bali yung rings, nakaganon. Nakaganon sa yung hawak mo. False grip. Tapos sunod kong pinractice. Inaraw-araw ko ring practice ganito. Dito sa, wait lang. Ayan, ganito ginawa ko. Pinractice ko rin to. Yan, ganyan. Assisted. Assisted. Feet assisted muscle up. Pagka gusto mong mas madali, usog mo lang yung paa mo paatras para tutulungan ka ng paa mo umangat. Tapos, sunod kong ginawa, negatives. Practice mo rin negatives. Dahan-dahan. Yun, practice mo lang araw-araw. Makukuha mo din yung muscle up.